Ngayong araw nga pala ay galing nga pala kami sa Parisan Diwata. Kaso nga lang ay wala siya dito sa kanyang pwesto. Kaya naisipan namin tumawid sa kabilang kalsada para matikman namin ang parisan na pinagmamalaki na kung tawagin ay Parisan ni Engkanto. Doon lang yan sa pagtawid tapat ng Parisan ni Diwata. Nagtaka nga ako rito, akala ko wala masyadong kumakain. Pero pagdating namin dito, ang dami nakapila din. Dito nga ay nagtataka sila siguro bakit kami nakapampers, ba't namin ginagawa to. Ang sabi naman namin, for content lang to para mapansin naman kami ng mga tao. Habang patawid na nga kami rito ay nagsisigawan yung mga tindero dito. Kaya sabi ko, sasayawan ko muna kayo. Kaya nagtatawanan sila dyan at nagsisigawan. Nang nakatawid na nga kami ay may nagtanong na kung ano daw ang mga channel namin. Sabi nila kuya. Kaya sinagot ko naman.
Sir, yan. Channel seven.
Boy Kamandag.
Yun, Boy Kamandag. James T. Reyes.
Yan, sa supporters natin, no, si Idol.
Yan si Kuya sila, idol, oh. Yan kay Engkanto. Pumila kami kay Diwata. Dito kami kakain kay Engkanto. Uy, tara na. Puro ka intro. Uy, vlogger ka?
Tagal mo.
Ba't ka naka-pampers?
Ano, ano lang to?
Bado yun ang suot mo. Naka-pampers ka. Ay, kuya, may vlogger naka-pampers, oh.
May naghanap sa itin.
Asa si Tin?
Sinong ten?
Tin? Tin?
Sinong ten?
Mga naka-pampers.
Sinong ten?
Tin.
Magkano po order dyan, ma'am?
Ay, pila to.
Ah, pila!
<laughs> Pila.
Pila, pila, pila. Ah, sabi ko sa inyo eh.
Mag-ingatan po tayo kahit ano, okay.
Pare!
Oo, pre, nakapila na.
Doon tayo.
Vlogger yan, oh. Laki na yan, oh.
Pila po tayo, pila, pila.
Kaya pipila si ano. Ang pangalan mo, sir? John Lloyd.
John Lloyd Cruz po.
Oh, ano, ang pogi mo sa personal.
Ikaw po. Ba't andito kayo ngayon kay...
Coconut Martin.
Ba't andito kayo ngayon kay... Ano? Engkanto? Ayaw mo ba kay Diwata?
Di, pumila na kasi kami kay Diwata. Kaso sobrang dami ng tao. Busog na kami. Dito na lang kami.
Ikaw.
Tony Palmer.
One, two, three.
Ayun, thank you, thank you.
Ala, ala, pamangkin ko, sorry. Last na lang, last na lang. Tony, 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 banana, banana, Tony. Thank you po mga idol.
Okay, dadaan si...
Sige, sige.
Sabay, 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 sabay,
Gitna, oo.
Ay.
sabay, sabay, sabay.
Ang dami rin kumakain dito.
Uy, picture muna na.
Ay!
Unahin picture.
Sorry!
Doon tayo nagpapayaman eh. Ano, gibili.
Tangina, ang laking earnings! Maglilibre to!
Oh, yung earnings namin, abangan nyo bukas.
Nakapila kami.
Yun. Ito sila oh.
Peace. Order na tayo kay Madam. Ayun si Madam, oh. Malupit pala siya, may tiger siya sa damit. Ay, aris pa ni ate, sorry te, ah, di kami marunong yan, eh.
Ah, yun, ito yung kakainin namin mga idol, oh.
Puro ka. Yan, oh. Sabaw ng pusit, oh.
Videoin muna natin, tapos kanto ni Madam Juliet.
Mm. Madam Juliet, nakita si ate, oh.
Yun, si Madam Juliet, ha.
Sexy ni ate, oh. Kamay ka dyan, eh.
Yan si Madam, yan yung may-ari ng Encanto.
Yan si Madam.
Ayan, oh.
Siya yung engkanto.
Yan.
Ay, hindi. Yung may-ari. Yung may-ari pala.
Baka akala nyo si Iwaga yan, ha. Engkanto yan. Engkanto.
Engkanto yan, guys.
Pero may kutsara, tinidor.
Dito ini-interview yung ano, may-ari ng engkanto. Kuya, vlogger kaya? Ayan, oh.
Ayan mga idol, makisawsaw na lang tayo dito.
Si.
Sabi ko,
Ito. Kikisawsaw.
Ayun, lumaylay na yung pampers natin. Puno-puno na. Tatlo.
Diba?
yung mga naiinip ko sa pila niya, talaga tumatawid sa akin. Kaya nga lang, nakakapagtinda. Kumbaga sa umaga ko, wala na talaga. Kumita ako ng five thousand, six thousand, syempre, kakainan pa namin. Puhunan, hindi naman pwedeng hindi ibalik yung puhunan mo. Kumbaga, kasi talaga sa madalas ay hindi sapat.
Unang autograph to.
Ang pangit pa naman ng ano ko.
Okay lang, at least patunay.
Okay lang yan, ma'am.
Sisikat ko eh.
Oo. Oh. Yan ah. Papa-autograph tayo kay Madam.
Ay, movie namin.
Ito.
Ayan oh.
Priority unahin ito.
Ano gusto niyo po dito, dito.
Kayo po.
Okay, nangarap, ma'am.
Kahit saan.
Yan.
Dito na lang oh.
Huwag sana tamaan.
<laughs> Sa gilid, sa gilid.
Doon na lang. Yan.
Simple lang yung aking autograph eh.
Ay, ganyan lang.
Yun.
Okay, Madam.
Thank you, Madam Juliet.
Pakita mo pare, pakita mo, pakita mo.
Yan. Yan. Oh, finish contract mo daw. Yan na, na, na.
Ah, pare.
Ayan na, ayan na.
Okay.
At sandali,
Sige, sige.
Pare, yung usapan lang.
lahat tayo magbibideo ng ano ko lahat.
Sige, sige, sige. Yan.
Yun, ah, ano
Medyo naayos
Okay, okay.
ni, ano to ah, kitang-kita ah.
ayos.
Madam Juliet, Encanto pare.
Okay, Jimski Reyes naman. Yan.
Tapos na, tapos na. Na, na.
Kaya magpapatograph ka, boss?
Huwag naman dito. Tapos na yun, oh.
Okay, ano, kay Jimski.
Mayroon na.
Okay na po.
Okay na.
Okay.
Thank you po.
Thank you. Maraming salamat.
Thank you po. Ingat po kayo sa biyahe niyo po.
Salamat, ma'am.
Tatakbo lang po kami.
<laughs>